Welcome to my vlog. Guys, ito ang tinatawag ng Batong Umo, guys. Duha ni ka box na, guys. Ug asa ilang asang original ani nilang duha. Ito. Kini may unahon ako, guys. Guys. Ako na sunugon og lighter kay kuha og silupin. Guys, ha. Na. Guys, oh. Nasunog na siya, guys. Pas na buslot. Kani guys, ako na testingan ni sila kini ug asang original nilang duha. Ug kinsay guys. Ah. To, wala masunog siya, guys, ang kini Batong Umo. Mao na yung original, guys. Oh. Ako truhon, guys. Ito, ako tro. Guys.
Na, wa masunog ni guys, wa masunog. Na okay ito guys, le truhan pa ko guys ha. Ang kini truhan pa nako guys. Ako lagi kuan ay masunog ba ni guys. Ito. Ito mo, ito ko na yung original guys. Guys, daghang salamat nga sa inyo pagtan-aw sa ko video karon video na guys. Please go like ug share lang mga guys. Kung wala pa mga subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe Pinoy Ipman TV. Mga likers, mga viewers, daghang salamat sa pagsuporta ni Pinoy Ipman TV. Mao nang original nga Batong Umo. Guys, original ko na sa mga Batong Umo guys. Dito ang isa peke ni siya guys. Ito. Walang power ritura. Salamat guys. Bye bye guys. Thank you.